Sa kabuuan, ang Board of Inquiry Report ay na gano'n na, no? Ang nilalaman dito ay nagsiwalat na ng batayang katotohanan sa pangyayari na ang pananagutan sa naging kapalpakan ng operasyon laban kay Marwan, bagamat sinasabi nilang tagumpay ang pagkakapaslang sa kanya, ay umaabot sa pinakamataas na antas, no? Sa antas ng Pangulo bilang Commander in Chief ng Armed Forces of the Philippines at ng PNP. At mahalagang bahagi ang tinatawag na paglabag sa Chain of Command at yung pagbibigay kapangyarihan ni President Aquino kay suspended PNP Chief Alan Purisima na siyang nagplano at pinayagan niyang mamuno sa operasyon. Gayong siya ay suspendido na, no? Kaya tinataya lahat ng mga abogado ay nagsasabi na iinagaw ni Purisima yung kapangyarihan na dapat ay nasa kamay ng OIC na si General Espina. Pero dahil sa inauthorize siya ni PNoy, ang pananagutan pa rin sa kabuuan ay kay President Aquino. Ang ikalawang punto rito ay yung konfirmasyon ng papel ng mga Amerikano. Bagamat medyo bitin ang mga tinukoy ng BOI report sa exactly kung ano yung naging papel ng mga Amerikano. Pero yung mismong pagtukoy nila na may 6 na mga Amerikano kasama ni Peñas sa Tactical Command Post, no, ay nagpapahayag ng kalagayan na meron silang command, meron silang control dun sa operation. Lalo pa, ang mga Amerikano ang nagbibigay ng tinatawag na tactical information, yung real-time intelligence o impormasyon, ano yung nagaganap dun sa ibaba, yung operating unit at saka yung blocking force na monitor nila ang kilos ng SAF at ang kilos ng mga kalaban nila, no? Ang may pagpapasalamat o pag-acknowledge ang BOI sa papel ng mga Amerikano na Dahil dun sa kanilang paggigiya ay nabawasan daw ang casualties ng 84th SAF Company na siyang operating unit. Pero ang nagpapakita rin na bagamat na monitor sa drones ng mga Amerikano yung katayuan ng SAF at alam nilang delikado na at maaaring ma-wipe out, ay wala silang ginawa para protektahan yon. Ang tiniyak lamang ng mga Amerikano ay makaligtas yung 84th Company na may dala ng ebidensya nung pinutol na daliri ni Marwan para maibigay sa FBI at magawa nila ng analysis sa DNA, no? Para magkaroon ng ebidensya, nakuha nga si Marwan. Pero ang walang paglilinaw, ang dapat mga nananatiling katanungan ay ano ang otoridad meron ng mga Amerikano para makialam sa isang operasyon. Sa punto na sinasabi, iginigit paulit-ulit ng mga Amerikano kasama ng US Embassy na yung plano o plan Exodus ay 100% at planned at 100% executed daw ng mga Pilipino. Pero yun nga, kung nandun sa command post yung mga Amerikano, halos kapantay na ni Napeñas, no? Ang accountability nila sa naging resulta. Hindi lamang credited sila dun sa tagumpay na makuha si Marwan, dapat din silang sisihin dun sa nangyaring kapalpakan at kapahamakan sa 55th SAF Company.